Carl Vinson Carrier Strike Group dumating sa Pilipinas. Nimitz-class aircraft carrier USS Carl Vinson, CVN 70, flagship ng Carrier Strike Group, CSG, 1, sumakay sa Carrier Air Wing, CVW, 2, Ticonderoga-class guided missile cruiser USS Princeton, CG-59, at Arleigh Burke-class dumating sa Pilipinas ang mga guided missile destroyer na USS Kidd, DDG-100, at USS Sterett, DDG-104, para sa nakatakdang pagbisita sa Daungan Inn. 5. Ang pagbisitang ito ay nagmamarka ng karagdagang pagpapakita ng US-Philippine Alliance, at mas malawak na pangako sa rehiyon ng Indo-Pacific. Nagsisilbi rin itong patibayin ang mga ugnayan sa mga lokal na pinuno at komunidad, na muling nagpapatibay sa 7 dekada na alyansa sa pagitan ng US at ang Pilipinas. Ang mga port call ay bahagi ng US ang mga nakagawiang operasyon ng Navy, at ang CSG-1 ay nakatuon sa pagpapanatili ng tradisyong iyon upang suportahan ang kahandaan sa pagpapatakbo at mga pakikipagsosyo sa rehiyon. Ito ay isang kasiyahan para sa Carrier Strike Group na bisitahin ang Republika ng Pilipinas. Ang US at ang Pilipinas ay matatatag na magkaibigan, magkatuwang sa kaunlaran, at matatag na kaalyado, sabi ni Rear ADM, Carlos Sardiello, Commander, CSG-1. Ang ating dalawang bansa ay nagbabahagi ng mga demokratikong pagpapahalaga, malapit na ugnayang pangkultura at ang ating alyansa ay nanindigan ng matatag sa loob ng mahigit 72 taon. Bilang ating pinakamatandang kaalyado sa kasunduan sa Silangang Asya, ipinakita ng Pilipinas ang kanilang hindi natitinag na pangako sa pagtulong na magkaroon ng isang malaya, bukas, mapayapa, at maunlad Indo-Pacific na rehiyon.
Sa kanilang pananatili sa Maynila, ang mga mandaragat mula sa Carrier Strike Group ay lalahok sa cultural exchanges, community relations events, at morale, welfare and recreation, MWR, sponsored tours para mapahusay ang cultural understanding at cooperation ng dalawang bansa. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagpapahalaga sa iba pang mga kultural na background, maaari tayong bumuo ng mas matibay na mga relasyon, epektibong makipagtulungan at makahanap ng karaniwang batayan, sabi ni Cap Matthew Thomas, Commanding Officer, USS Carl Vinson. Ang lahat ng ito ay kritikal pagdating sa pagsuporta sa aming mga kaalyado at kasosyo sa rehiyon. Bukod pa rito, ang port call ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga mandaragat at sibilyan ng CSG-1 na bumangon habang dinaranas ang mayamang kultura ng Pilipinas. Ang mga pagbisita sa port na tulad nito ay nagbibigay daan sa aming mga tripulante na makapagpahinga at mag-reset pagkatapos ng mga pangangailangan ng pang-araw-araw na buhay sa dagat, sabi ni Cap Victor Sheldon, Commanding Officer, USS Princeton. Mahalaga ang mga ito sa pagbibigay ng mental at pisikal na pagbawi na kailangan para sa konsentrasyon at pagiging produktibo kapag bumalik tayo sa dagat. Bago ang kanilang pagdating, nagsagawa ang CSG-1 ng Trilateral Maritime Exercises kasama ang Japan Maritime Self-Defense Force at Republic of Korea Navy. Ang mga pagsasanay ay nagbigay ng pagkakataon para sa tatlong puwersang pandagat na magliyag ng sama-sama at magsagawa ng pinahusay na pagpaplano at mga advanced na operasyon sa komunikasyong pandagat. Ang Carrier Strike Group 1 ay umalis sa San Diego para sa isang regular na naka-schedule na deployment sa Western Pacific, OKT. 12, 2023. Mula nang pumasok sa US 7th Fleet Area of Operations, lumahok ang grupo sa Multi-Large Deck Event at Annual Exercise 2024 sa Philippine Sea. Ang mga pagsasanay na ito ay nagbigay ng mga pagkakataon upang makipagtulungan sa mga kaalyadong puwersa tulad ng Royal Australian Navy, Royal Canadian Navy, at Japan Maritime Self-Defense Force, na higit na nagpapalakas sa mga pagsisikap ng kooperatiba sa rehiyon. Ang CSG-1 ay isang multi-platform na pangkat ng mga barko at sasakyang panghimpapawid, na may kakayahang magsagawa ng malawak na iba't ibang mga misyon sa buong mundo mula sa mga misyon sa pakikipaglaban hanggang sa humanitarian na tulong at pagtugon sa pagtulong sa kalamidad. Ang CSG-1 ay kasalukuyang nakadeploy sa US 7th Fleet Area ng mga operasyon bilang suporta sa isang libre at bukas na Indo-Pacific. US ang 7th Fleet ay ang US ang pinakamalaking forward-deployed numbered fleet ng Navy at regular na nakikipag-ugnayan at nagpapatakbo sa mga kaalyado at kasosyo sa pagpapanatili ng libre at bukas na Indo-Pacific na rehiyon.